Hmm, ba't nangangamot ka na ng ulo dyan?
Ano eh, kompleto na ng pisa eh.
Kompleto na ng pyesa. Oh, ba't nakamot pa rin ulo mo? Ayun, kompleto na palang pyesa yan eh.
Slow jet, float valve, valve float.
Super.
Yan mo.
Ah, kaya pala nakamot ulo mo eh. <laughs> Kaya pala eh.
Oo, hindi pwede yan. Tsaka putol, putol din yung ano.
Yung.
Ayun oh.
Ano yan?
Putol.
Putol?
Oo, oh, ayan, putol. Di ba ganito yan? Ayan, oh, putol yung dulo.
Ay.
Naiwan doon, kaya siguro na-epoxy yan.
Naiwan dun.
Oo.
Sa loob.
Tapos mayroong, mayroong ano dito, mayroong nano dito.
May nano dyan.
Ayan, oh, maiksi.
<laughs> May nano nga isa.
<laughs> Ayan, maiksi. Mm. Tapos ito putol. Kaya siguro nabasag yan, pinilit na tanggalin yung dulo nito.
Pwede. Ah, sa loob.
Kaya tawag na ako sa may-ari. Palit na yan, number four.
Ayun, naiwan pa yung tanso doon sa loob pa. Oh.
Kaya sa lahat ng mag first time, first time magbaklas nito, sa mga pilot, pilot screw dito, kaya ere kung tawagin, uh, huwag kayong, huwag niyong gamitan ng screw na maganda.
Yung ano lang, maliit lang.
<laughs> Para ganito lang, oh, ganito lang, ganito lang paghigpit niya. Higpitan mo muna.
Yung kamay lang, higpit daliri lang.
Oh, higpitan mo muna ng kapiraso, tapos bilang ka ng two and a half or one and a half or ano.
Higpit daliri lang talaga dapat.
O higpit lang siya. Yun ang ano, kaya nagka, ano to, pag nasubrahan, putol talaga yan dulo niya.
Pag nasobra na higpit, pak, putol.
Kasi buwabaon yan eh. Pag luwang mo, may iwan na yung ano.
Naiwan yung dulo.
Oh, para bang kinagat ka ng putyukan.
Ah. <laughs> Naiiwan yung tulis.
<laughs> Na pagkagat mo, naiiwan yung ano niya. Kadyot-kadyot pa yung <laughs> baon na.
<laughs>
Tsaka bukod pa dito sa epoxy na to. Bao.
Meron pang iba?
Hmm, ito to.
Saan?
Oo.
Ay, ito, pinuksi rin.
Mali. Siguro ano to, uh, pag, yung tatanggalin na to, minsan sinisikot dito.
Hmm.
Ito yan dapat sikotin dyan. Maaari, tok, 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 tok lang. Kunting sikot lang, pwede.
Hmm.
Nagsisikot din naman ako ng ganito, pero sa parting matibay. Tapos hindi sobrang, ano, tok, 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 tok lang. Kasi, oh, kasi ang tumitigas dyan yung dowel.
Tuktukin lang, tuktukin lang.
Eh, siguro nasikot dito, nabali. Saka ito pa.
Ano pa? Ang dami naman.
Remedyo. <laughs> Remedyo. Yan mo. Ito, ayun, oh.
Ba, ayos yun.
Oh, ayan. Ano na siya, convert.
Manual.
Manual, eh, ginawang, kinonvert ng manual, ay, no?
Manual tensioner na.
Oh, wala na siyang spring, tapos nilag, you know, winilding doon sa loob.
Ah.
Ay, basag-basag na dito. Basag-basag na yung ano, pangalan nito.
Lagay ng lock.
Lagayan ng lock. S D naman ginawa, pero mayroon naman tayong mabili nito. Dapat bilhan na lang.
Hmm, palitan na lang. Oh.
Winilding na yung sa loob, yung dito.
Hmm.
Yung pinaka-adjustan.
Hmm.
Nilagyan ng ano. Kaya pwede mo siya, parang manual na yun. No?
Manual tensioner na.
Manual siya. Tapos, nilagyan ng nut for, for lock.
Para pang lock. Ayos ah.
Oh, pero nakabili na yung may-ari nito at saka dito. Ang hindi ko lang na ano, ito, imbis na,
Yan lang, ito lang. Imbis na ano na, no.
imbis na linisin ko na, ay nakita ko yung ano, bao pa ng gasolina.
Nodok pa. Panis na.
Ano siya, expired. Wala na yung espiritu. Kunting, kunting tip sa maghigpit nito. Huwag niyong gamitan ng mag, yung ano, yung kaya niyong kontrolin.
Malaking screwdriver.
O, kailangan ano lang. Minsan, maliit lang ang screwdriver ang gamit ko dyan para hindi mapilsa. O, kailangan ganun lang.
Hmm.
Higpitan, tapos bilang.
Pit daliri lang.
O, ganun lang.
Meron naman tayong pang-adjust. Nag-adjust tayo ng ano, ng umaandar na siya. Meron tayo ito, ito, ito. Nabibili lang to sa Lazada. Meron bago dyan, may nagbigay sa atin ng ganito, corner tools. Pero hinayang akong gamitin, magasgas.
Bakit?
Tulad nito.
<laughs>
<laughs> Ikaw, ginaganon-ganon mo eh. Parang ginagawa mo majoret. Balak mo yata ng majoret eh. Ginaganon ka eh. Ginalaglag na nalaglag. So yun lang, kunting tip lang.
Huwag masyadong higpitan.
Huwag masyadong higpitan. Kasi pag naputol yan, palit na yan.
Sakto lang. Palit carb na.
Yun lang mga boss, mga sir. Wala na tayong video ngayon dahil sobrang busy. Okay, focus lang. At marami tayong matutunan yung alam ko lang ha. Okay.
<laughs>